Forma ko, eh, no? Best employee. Dito tayo ngayon sa office. Try natin na i-document yung isang araw natin dito. Ang una kong ginagawa sa umaga, mag-log. Mga pinaka-attendance natin yun. Ito ang unang struggle ko ngayong araw, eh, no? Sirang pindutan ng elevator. Although meron naman kabilang elevator doon kasi yun yung pang mga pang guest. Akyat na tayo. Aga ko ngayon. Talagang oras ko ngayon, last few months, talagang lahat ng oras ko napupunta sa trabaho talaga. Alas 6, ayos ka na, papuntang trabaho, alas 7, alis ka na, diba? 7:30, alas 8, nandito ka na sa trabaho hanggang 6. Commute ka, pag uwi mo, mag-aayos ka pa. Minsan, nakakasingit pa ako ng buhat. Tulog ka, kinabukasan, ganun ulit. Dito na tayo sa office. Morning po. Oh, may ano kami ngayon dito, fire drill kung presidente ng ano. Ba, may tubig kang dala, ready? Ikot muna kami dito sa Filinvest doon. Ikot kami dito sa park, isang lap. Presko ng hapon ngayon, presko. May lumabas ang presko eh. Ito kami ngayon sa may ano, Filinvest ano, park. Apat lang to sa kami tumatakbo ng tropa. Hindi kami tumatakbo ng tropa. Merong ano daw dito, earthquake and fire drill something. So yun. Kami information. May injured nga dito, nasa na yun? Out na tayo. Yeah, bihis muna tayo, yeah. Bihis muna tayo para presko tayo kasi nagko-commute lang ako eh. Tumakbo din ako, naranasan ko rin, na-experience ko rin yung ano, running era. Takbo dyan paikot-ikot dito. Commerce, sa kabila niyan. Yun, paikot kami dito. Papuntang festival, papunta ron. Paikot dito sa Griffinstone. Totoo naman, pagka peak hour ka tumakbo, talagang malilibang ka. Malilibang ka sa mga makikita mo. Oh, di ba? Malilibang ka kasi marami kang mga nakakasalubong eh. Very, very bihira, very parang ano lang ako dito, minsan lang pag may kasama. Kadalasan ko sa amin, sa village lang, sa loob ng village. Minsan lumalabas ako ng village. At yun, doon ako tumatakbo. Siguro pinakamagandang running spot dito sa South. Hindi ako nagtagal sa pagtakbo dito kasi unang-una, dadayuhin pa siya. Diba? Although masaya nga naman talaga. Ang sa akin nun, may kalsada naman sa harap namin. Di maganda rin naman yung ruta. Wala masyadong sasakyan. So dito na ako sa amin. Paglabas mo ng gate, stretching ka lang ng konti. O yun, laban na. Hindi ka na dadayo dyan para, alam mo yun, puntahan kung ano man yung mga dinadayo ng mga runners dyan.
Although may effect nga naman kasi talaga. May effect yung space na ginagalawan mo. Pagdating sa pagtakbo, may effect siya. Pero kaya mo pa rin mag-perform, gawin yung isang bagay. Kahit na hindi ganun kaganda ang environment. Mas maganda yun. Mas kaya mong makatapos ng something. Gaya nun, example, talagang hinahabol nila yung spot na to. Alam mo yun, umay, hindi ka basta-basta nauumay. Eh dun sa amin, paikot-ikot ka ron. Makikita mo ron madidilim na bahay, tahimik, wala kang makakasalubong na tao. Ikaw lang mag-isang tumatakbo ron. So, mabilis kang mauumay sa ganun. Pero kung kaya mo pa rin siyang continuously na gawin, kahit na umay na umay ka na sa kanya, well, yun ang maganda. At least kahit saang lugar ka ilagay, mas mataas yung chance na makatapos ka ng something, maging productive ka. Kahit na may mas maganda dito, eh kung yun ang mas available at mas accessible para sa'yo, eh doon na tayo sa kung saan yung mas accessible kahit na hindi siya kasing ganda dito, eh, pwede na to eh, dito na lang tayo. Meron din kasing mga iba talaga, well, hindi mo naman sila masisisi, kanya-kanya lang naman yan din. Kahit na meron silang disente, mas accessible sa kanila, mas dadayuhin nila lugar na mas maganda kahit na meron na silang readily accessible. Kaso nga lang, hindi maganda. Eh gusto nga nila yung maganda, yung ganito, yung ganyan, yung kung ano man nakita nila sa dito na wala dun sa kanilang ano, mas pipiliin nila maano, mas hassle pa yun, di ba? Mas kukonsumo pa ng oras yun. Ngayon, parang nakuha ko lang siya na lesson kay Andrew Tate na parang, "Hey Andrew," may nagtanong daw sa kanya, "Hey Andrew, what shoes should I wear working out?" Parang ganun, doing my workout. Parang binara niya yun. <laughs> Para sabi niya, "I-bench press ko yung mama mo sa harap mo kahit nakatsinelas lang ako." So, kumbaga, <laughs> pagpe-perform, hindi nakabase sa kung anong kailangan mo. Nakabase siya sa kung anong meron ka. Na, kung anong meron ka, yun ang gamitin mo. Gets nyo yun? So, yun. Kung kaya mong hindi maging maarte sa space na ginagalawan mo, dun ka mas makakagalaw, mas makaka-move forward, mas magkakaroon ka ng, you know what I'm saying?